Oh, di ba? Kumusta naman yung pagpunta doon sa Coast Guard?
Alal naman. Ay, ayos naman. Takot ang, naubos ang takot sa aeroplano.
Uh-oh. Sabi nga ni Kapili siya daw nakasakay lang sa ibabaw ng kalabaw. Kaya ito nakasakay sa eroplano.
Oh, morning! <laughs>
Congratulations kay paring Idol Fernan.
Ay, ay, okay lang, ayos lang, ayos.
Meron tayong Coast Guard.
Ah, mabuti naman, awa naman Panginoon Diyos. Ah, ah, ay, malapit na siya.
Ay, paano na yan? Pauwi na kayo?
Oh, pauwi na. No, sinimot kayo yung kwanto sa mabaging.
Maganda tanim.
Ha?
Maganda tanim yan.
Doon sa bahay. Doon, doon, meron akong konting malit na pa- palaga lang.
Oo, pwede nga yan. Oo nga. Kapili!
Okay, okay, salamat.
Ingat! Tayo at baka maabot ang pas kay Pili. Cloudy day.
So, kami, nagkakasing kami sa motor ngayon, mga ah, vlogger.
Basta,
<laughs>
tatanim kami ng kamote ni Kapili. Ito yung daan problema namin ni Kapili. Pag yumaman kami nakawangay na ginto, papagawa namin to.
Mura! Ito, ito, medyo matigas na rito eh.
Ay, ka kuya. Mantakin mo kay Pili, pahulo-hulo lang tayo.
Ha?
Tapos bandang uli, may anak ka ng mga professional.
<laughs>
Meron ka ng Coast Guard, may teacher.
Una-una sa Panginoon.
O, di ba?
Pa, pa tayo sa Panginoon.
Yan yan, basta may panampalataya.
Oo, basta ang Panginoon ay andyan lang.
Yes?
Salamat naman sa Panginoon Diyos. Ay, hindi.
Thank you.
O, may kila Sir Fernan.
Oo, talagang bagay swimming.
Nagaya magkapa si Kapili.
Aba! Ah.
Kape tayo.
Mabirre, may birre yung kan.
May beer na.
Kaya rin ko muna ito akin.
Trabaho na na. Ala, di. Ano na na buhay ah.
Eh, kung nata, simpleng yata, ani na.
Oo nga po. Teka lang, Kapili, tingin po sa kape.
Oh, sige. Videohan mo kami, mari kami.
<laughs> O, di ba? Tama nga. Patanim-tanim lang yung mga tao. Pero may proud na magulang na. At meron silang napagyari. O, di ba? Saludo sa mga katutubo na ating mga kaibigan dito sa Matalawang.
Dapat sana ngayon din na. Kanya nagkawala ang dahon yan. Sabay sana yun ay.
Oo, eh, yun, nagka...
Ay, ilang, ling ilang linggo lang yan, oh.
Oo nga eh, yung sabo na maichan.
Oo.
Nakadalawampung tudling din.
Rin na asawa ni Konyok.
Ate Claring, baka kape.
Ha? Ay, oo, ito, marami. Kahit kape man lang, alal, alal naman.
O, di ba? Kumusta naman yung pagpunta doon sa Coast Guard?
Ay, ayos naman. Takot ang, naubos ang takot sa aeroplano.
Sabi nga ni Kapili siya daw nakasakay lang sa ibabaw ng kalabaw. Kaya ito nakasakay sa eroplano.
<laughs> Talaga.